Yo, what's up mga paps and moms? At tayo ngayon ay naglilinis ng refrigerator. At tignan nyo naman ang laman ng refrigerator natin. Puro yelo. <laughs> Dahil manginginom tayo, puro yelo ang laman ng ref natin. <laughs> Oh, ilang yelo yan? Apat na balot. <laughs> So ngayon, lalagyan natin ng laman dahil wala nang kalaman-laman eh. Lagyan natin ng embutido. Lalagyan natin ng ano tawag dito? Skinless. Ayan. Walang kalaman-laman eh. Lagyan natin ng tocino. Ayan. Lalagay tayo ng tapa. Tapos maglalagay tayo ng ham. Ayan. Tapos meron din tayong burger. Lagyan natin ng mga processed food. Tapos meron tayong Japanese sausage. Siyempre, ito yung hindi nawawala. Ito yung laging nasa ref natin. Ang hotdog. Yan, hotdog. Yan sa ref. Tapos, meron din tayong liempo. Lagay natin yun dito. Ayan, lalagay natin. Ayusin natin paglalagay. Yan. Di ba? Tapos, meron din tayo dito. Tawag nito, atay balloons. <laughs> Tapos, yan. Yan ang laman ng ref natin ngayon. Yan lang muna. Wala pa tayong pambili. Baka naman, panoodin nyo yung video ko para meron na akong pambili. May chocolate. Ayan, chocolate. Tapos meron tayo dito yung siomai. <laughs> Meron tayo Hungarian. At yan ang laman ng aking ref ngayong araw na ito. Tinanggal na natin mga yelo kasi hindi na natin magagamit dahil wala nang inuman na magaganap. <laughs> Bye-bye! Salamat sa panonood!